<laughs> 154. Ako lang sagot ko na aircon, papagawa ko.
Sagot namin, 140.
Ha?
Sagot namin, 140.
Huwag naman. <laughs> Grabe naman yung pagawa ng aircon. <laughs> Ano ba ba sakali? Ah, baka may gusto ka lang mo ng batiin or shout out.
Hindi, shout out lang ko dyan sa Langkaan.
Sino pa?
Yung tropa namin sa Bungero, si Asis.
Sa Bungero nga pala itong dalawang to. Boss, <laughs> baka may babatiin ka?
Lahat na sa Bungero.
Sa Bungero talaga.
Kilala, kilala kami dyan sa Gentry.
<laughs> Ah, dito sa Gentry.
Sina, kukusin mo to.
Ito mga to, parang tropa lang, oh. Nyar! Inalo ka nila, bossing na ano, Nyar. Yapanits! Tiga tropang Dasma to, eh. Tiga Dasma rin yung dalawa na yun.
Sayang yung biyag ko, pinamigay
Si Alan, tsaka to, si Junior.
Kung alam ko lang na matutuloy kami, di sana may
140 nga, amin lahat.
Delikado to. Sa tao to, tinapay lang.
<laughs> Yor, 140, amin lahat.
Ako na lahat.
Ha?
140, ako na lahat.
Oo, no. Gusto lang kikitain doon. Ano kikitain?
Sige, si sunod na, sunod na araw, balikan ko yung puti niya, no.
Kahit 153. Ano ba tayo? Kahit 153, boss, para may kitain lang ako. Sa 140, talo pa ako doon. Wala akong kikitain doon. Kilala niyo naman ako magpatong. Hiace commuter naman yun.
145.
Kayo na.
150, ha?
145.
140 na.
Wag.
<laughs>
Wala akong kikitain sa 140.
Para Mayroon ka naman, mayroon din ako.
Sige, sige, sige.
O kahit 150.
<laughs> Doon na lang ako. Ako na lahat yan. Paggawa ko na lang. Kasi, Oo.
Oo nga, para mauwi niyo na.
140.
Hindi, babalikan ko mamaya. Magda-down ako sa iyo.
Mamaya, ah, magda-down ka. O baka may babatiin ka pa.
Ay, lahat na sa bungero nga.
Sino ba?
Ay, sa misis ko.
Ano pangalan ni Commander mo?
Melissa.
Emily. Ah, ito, 148. Para naman may kitain ako. Para may pangabot lang sa kila Junior.
Ayun na lang.
Ha?
140.
<laughs> Bawasan pa. <laughs> Saya mga bossing ko, bali na tawad sila 145. Boss, baka madagdagan mo. Kahit 3,000, 148.
Doon na lang, boss, kasi kita mo yung pintuan pa, tapos, oo.
Oo. Oh, 147 para kahit pa paano may kitain ako. Para may sahurin man lang itong dalawa na to. Maglilinggo na eh. Magpapasahod na ako eh.
Hindi, ayaw eh. Sabi niyo. Ganun sabi niyo.
<laughs> Maawa naman kasi naghahanap buhay. Saya mga bossing ko, bali may nag-walk in sa atin. Ah, sila bossing ay galing lang ng mga Dasma, tropang Dasma. Ah, Langkaan. So, dati tayong tiga ron mga boss. So, tinatawaran nila sa atin yung Toyota Hiace commuter natin mga bossing ng 145. Nyor, wala muna sahod!
Yes! Dahil sa tinapay, wala kami sinahod.
<laughs> So yun, mga bossing ko, bali papakita ko muna po sa inyo yung nakursunadahan nila sir sa atin. Nakita nila sa posting natin to. Ah, Toyota Hiace Commuter mga boss na registered. Ayan. So, tinatawaran nila ng 145,000 sa atin. Papakita ko po muna sa inyo, ha?
Ito mga bossing, tatakbo na ako para mabilis. Ayan mga bossing ha. Diesel yan mga bossing. 14-seater yan. Naabuti ng 14-seater registered. So sila na daw bahala sa aircon mga boss. So papakita ko lang sa inyo yung loob. Ayan. So tumawad sa atin si bossing ng 145,000 only. Meron ka ng van. Dito lang yan kay AC Garage! Lan, wala muna sahod, Lan! <laughs> Wala muna sahod.
Boss, wala akong sahod. Abang ako yung manok nila.
Ay, oo, meron. Yun.
Pang ano kasi Pang drive kasi.
Boss! Pag binigay ko ba sa'yo ng tawad mo, magiging masaya ka?
Oh, siyempre.
Nakatulong.
Oh, ako pa. Sobrang saya.
Lalo na bigyan mo 140, lalo matulong.
<laughs> Tubo na, lugi pa. <laughs> Sir, bossing, pwede mo na talaga magagawa at 147 man lang?
Ano lang, boss.
Sagad-sagad na yun? Hanggang buto-buto na?
Kasi may papagawa pa.
Oo nga.
Magche-change oil pa. Ha?
Pero parang ayaw mo na umuwi dito, nakakapanood ka ng mga transaction.
Eh, ang sarap manood ng ano eh, tawaran.
<laughs> So yan mga bossing ko, bali, natawad si sir. Boss, ano namang masasabi mo sa kay AC Garage? Nakita ba personal, nakausap mo?
The best. Yung mga may gusto ng second na sasakyan, dito kayo pumunta. Madaling kausap.
Ay, masaya lang, no? <laughs> Parang ayaw lang umuwi ni bossing. Gusto lang maging tropa natin, no? Sige na, bigay ko na sa'yo.
Okay.
Happy?
Thank you, thank you, happy. Thank you.
Nakatulong.
Driver yan, boss.
Ha?
Mga bus driver yan.
Ay, we?
Kari ko ito, oh. Eh, sa talyer.
Ah, kaya pala nakaintindi sa kotse. So yun mga bossing ko, bali binigay ko na kasi walang sahod si Alan.
Patay tayo dyan.
<laughs> Okay lang, naka-gold ka naman, oh. Aray, naka-gold chain.
Mag-down ako.
Oo, sige na. Happy, happy.
Okay.
Gar, wala na si Tiny. Magpaalam ka na. Natepok na ni sir. Siya na mag-aalaga si Tiny 2G.
Eh, akong bahala dyan, papatinted ko yan.
Ah.
Kasi,
Bossing, alagaan mo yan, ah.
Pamilyang sasakay.
Oo, maalaga sa sasakyan daw yan si Bossing, sabi niya. Ayan mga bossing ko, ha. Sold na po itong, ha. Hiace commuter natin na local. Congrats kay bossing ko, sana nakatulong. Kasi wala sasahurin si Kuya Alan. Malayo pa. Sold na mga bossing ko. Aray mo. Boss.
Picture, picture.
Okay.
Congrats.
Thank you, thank you. Thank you.
Nagkukwentuhan pa kami ni Bossing sa bukero kasi si Boss. <laughs> Bossing, picture na! Ano na?
Wala na naman kami sahod.
Wala na!
Oh, boss. Pakalagay ko ha, manok ha.
Okay, sige.
Pare, <laughs> matik yan, may sasalita si boss, no ah?
Picture, picture.
Boss, happy, happy.
Sige, happy.
Happy, happy.
Thank you. Balikan namin mamaya.
Solid, solid.
Okay.
Service kayo?
Lan, wala muna sahod.
Marami pa yung darating na ano, bye.
<laughs> Boss, thank you so much. May panginom na kami mamaya.
Okay.
Tsaka may kasamang Andok's, tsaka Baliwag. <laughs> Liempo, tsaka Malok. <laughs>